I-clear ko lang to ha.
Ano? I-clear lang.
Wala, patay.
Under the strong and strategic leadership of our President, President Ferdinand Romualdez Marcos Jr., and our Secretary of the Internal Local Government, Secretary Jonvic Remulla, and with the operational guidance of our Chief Philippine National Police, General Nicolas Torre, the PNP Highway Patrol Group remains steadfast fulfilling its mission to protect the motoring public, uphold road safety, and ensure that the rule of law prevails across our nation. On June 13, 2025, around 1:40 p.m., element of mobile team of the Special Operations Division of the Highway Patrol Group was able to flag down earlier mentioned vehicle while conducting carnapping and spotting operation in pursuant to new anti-carnapping law, Public Act 10833, along Filipinas Avenue, Parañaque City, for multiple traffic violations such as no rear brake attached, no RCR, unauthorized use of blinker. The vehicle was occupied by two individuals later identified as JJ and O. Due to blatant resistance to the instruction of our operative forced them was able to brought here to the headquarters of Highway Patrol Group here in Crame for further technical inspection and inventory of the impounded vehicle. With due authority and in the presence of media and barangay official, the officers lawfully opened the vehicle, which led to the discovery of the following: Glock 19 pistol, bulletproof vest, three pieces, deadly weapon, suspected explosive, C4, and other suspicious paraphernalia.
Following the due process, appropriate charges were formally filed on June 14, 2025 before the Office of the City Prosecutor, Parañaque City and Quezon City. This includes violation of Comprehensive Law on Firearms and Ammunition, Republic Act 10591, unlawful possession of explosives, Republic Act 9516, possession of bladed, pointed, and blunt weapon, BP, Batas Pambansa Number 6, Article 151 of the Revised Penal Code, resistance and disobedience to person of authority, concealing true name, Article 178 of the Revised Penal Code, and Presidential Decree 96, use of unauthorized blinkers and obstruction of justice. Both suspects are under detention at the Special Operation Division here at Camp Crame Highway Patrol Group Headquarters, while awaiting resolution of the charges filed against them. This clearly exemplify the Highway Patrol unwavering commitment to assert local authority, ensure public safety, and bring criminal elements to justice regardless of their identities, their status in life, who they are, and what vehicle they are using. It reaffirms our vital role in contributing to the national peace and order by making our highway safe, secure, and free from lawlessness.
Violation kaya siya flag down, then
Kaya sa biglang doon, may mga violation siya, wala siyang plate number sa likod. Wala siyang may vehicle siya. And when asked about his ORCR, wala rin siyang may present.
So by chance na nahuli po siya at wala pong surveillance operation against him dahil lang sa may mga traffic violation siya under the law, kaya po siya na-flag down, kaya nakita niya rin.
Yes. Wala. Wala, wala. That's how our SPG operatives operate on the street. Pag may mga red flag yung sasakyan nyo, for you not to tamper your vehicle, especially plate number. Di ba? Tampering already, even yung plate number. Pag may ginamit kayo unauthorized, ano, tampering, considered to tampering already.
So sir, paano po na-connect yung pangalan ng First Lady dito sa suspect?
Good morning, everyone. First of all, I would like to extend my sincere commendation to the Highway Patrol Group for their critical role in the successful arrest of JJ Cafe JJ Javier and Joselito Encinada Agtuca.
Sir, kung maaalala ho ninyo, last April 2024, may naaresto ang mga operatiba natin sa CIDG sa Pasay with the name of Francisco Ouano. And ang kasama niya, may kasama siyang security doon, ito yung naaresto natin, si Agtuca, kasama siya doon. Ito yung mga tao na nagpapanggap na konektado sa First Family at nanghihingi sa mga negosyante sa Cebu ng pera para sa approval ng kanilang or continuation ng mga negosyo nila like no, sa medical, emission. So nagreklamo sila that time na alam naman kasi nila na wala namang mga ganong sistema. So nagkaroon ng entrapment operation April 2024 ang CIDG at na-apprehend. Apparently, meron silang kasama na nakatakas that time. Ang tinutukoy ko, ito si Mr. Javier. Kasi yung naarestong si Francisco Ouano, siya rin yung pinakita sa video. At itong nahuli ng Highway Patrol Group na sasakyan, ito rin yung sasakyan na ginamit niya na gumagamit ng fake protocol plate na number 12. In fact, nagpapanggap sila na undersecretary ng OP, kaya talagang very serious yung mga ginagawa nila. So after nun, nung ma-apprehend si Mr. Ouano, tinignan ng CIDG, mga kapulisan natin kung ang location ni JJ Javier, nagtago siya noon eh. So matagal siyang hindi nagpakita. Then suddenly, ito na, umabot na tayo ngayon, na-aresto na siya finally ng Highway Patrol Group. At hindi lang sa scamming, meron pa siyang daladalang explosives na siguro I will ask also the help of national security kasi wala namang sibilyan na makakapagdala ng C4. At hindi ganun kadali na makapag-acquire o makakuha niyan. At totally bawal yan na meron siyang daladalang ganyan. So, hingi rin tayo ng mga tulong sa kanila, pati sa armed forces, especially may mga ganito. So, kagaya ng nasabi ko, <clears throat> Ito yung mga tao. In fact, ang declaration na pangalan niya, siya si JJ Cacho eh. Dun sa video na pinakikita ni Francisco Ouano, siya yung nagpapanggap na kamag-anak ng First Family na hindi naman totoo. Kaya ito yung reminder din na huwag tayong basta magtitiwala, lalo na sa mga taong gumagamit ng pangalan ng ating First Family at humihingi ng mga ganyan dahil hindi nila tinotolerate yung mga ganyan. Apparently, itong taong to may mga connection pa rin to na pinakikita niya. So siguro wag na wag tayong ang public, wag kayong basta-basta or maging vigilant kayo sa ganyan. Kapag meron kayo na biktima, magreklamo tayo kasi talagang hindi tinotolerate ng First Family yung mga ganyang mga illegal activities.
Last na lang po on my part. Bukod po dun sa First Family, would you know kung may record po?
Marami po. Actually, ongoing po yung verification namin, yung case build-up. Kasi apparently may mga nabiktima siya na nasa government din. Ganun sila ka-notorious kasi wala silang pinipili. Ultimo government official, gusto nilang biktimahin. Saka meron siyang mga complaints sa land grabbing issues. So, sa Bulacan. So, medyo, ano siya, medyo dapat mas imbestigahan ng mas malalim. Actually, tatlo sila nahuli noon eh. At ito yung nag-serve sa kanya as security nung si Francisco Ouano na close friend o empleyado nitong primary suspect na nakuha ng Highway Patrol. Security ngayon, si Antuca, tapos meron pang isang kasama na active member ng Marines.
Oh,
Pero ongoing yung case nila, pero nakapag-bail. Nakapag-bail.
okay. Sir, meron ba tayong namo-monitor pa na kasabwat pa nitong grupong ito bukod dito sa mga kilala na natin? At saka baka may mga, yun nga po, mga retired na nasa serve, mga retired na sundalo or police.
Actually, meron hong mas malalim na investigation pa na ginagawa yung mga involvement. Pero kasing mga na-involved na kasamahan niya na nagpapanggap na undersecretary ng Office of the President, kumakausap sa mga iba't ibang mga Mga tao. So yun yung mas tinitingnan namin ngayon at yun din yung under investigation ng ating kapulisan.
Sir, sa HPG po, may nakuhang baril, na-trace na po ba natin o na-check na natin kung lisensyado po itong baril? At yung sasakyan po na ginamit, hindi po ba, hindi naman carnap?
Yung sa baril niya, wala siyang LTAP. Initially, he violated already yung 10591.
Okay.
Wala siyang mapapresent na LTAP. Tapos papa-image pa namin siya, pa-undergo sa ballistic.
Yeah, po gamit.
Para kung nagamit sa any crime, shooting incident dito sa atin, malaman.
Sir, yung sasakyan, hindi carnap.
Sasakyan, although LTO Saturday, Sunday, tomorrow malalaman natin.
Ah, yes.
Pero as of now, record, wala naman siyang ano pa. But we have to check also sa MTO record.
Pwede natin silang consider na terrorist cell or group dahil sa laki ng nakuha sa kanilang C4 na gaano kalaki ang pwedeng pasabugin itong bagay na ito.
Under investigation pa actually lahat eh. Kaya we are thankful also na yung Interpol, nag-ano na, kung may further international engagement dito mga suspect namin.
Sir, doon sa isang sasakyan na sinasabing nakatakas, mga ilan ho yung sakay nito? Batay doon sa initial na pagtatanong, investigasyon ng mga polis.
Sorry. Pasagutin natin yung niya yung ano.
Sir, yung kasama nilang sasakyan, ang tingin namin yun ang backup niya or security. So more or less, merong apat na tao ang sakay ng Fortuner. Yes, sir.
Nakuha rin, sir, yung plate number ng Fortuner.
Wala din, sir, plate number.
Like nung nahuli niyo last year, ano naman po ang role ng alias dito?
Yung kasama niya?
Opo.
Yung kasama niya last year, yun din yung nagsilbing security nung mismong taong pinadala ni JJ Javier doon sa lugar na kung saan na-entrap sila. Dalawa yung pinadala niya security that time. Okay. Tinatawagan ko yung mga nabiktima nito o na nakuha na ng o nakipag-deal dito sa taong to na napahamak. Lumabas kayo, mag-complain kayo. And lalo na yung isang mensahe din, lalo na yung mga gumagamit sa pangalan ng First Family, na hindi nagto-tolerate ng mga ganitong tao. Talagang ikukulong kayo kapag pumasok kayo sa mga alanganin na ganito. Regardless kung sino kayo or official kayo ng gobyerno.
Yung the part of
Ang magsasampa po ng kaso ang ating Highway Patrol kasi sila po yung apprehending. Kami, hindi naman po kami, kami yung tumutulong sa kanila para paggawa ng mas malalim na pag-case build up dito sa taong ito at pagtitingin yung mga involvement niya sa iba't ibang mga activities, lalo na ang ganyan ang dala-dala niya.
Paano po yung kaso last year kung saan siya nahuli by using the name of the First Family?
Yes, syempre, tuloy yung pagpa-file ng case din sa kanya kasi na-apprehend na siya ngayon. Ngayon yung connection dun sa case niya kasi yan nga, ginagamit niya doon ang pangalan ng First Family, ng First Lady. Kaya talagang yung case na nakuhanan ng pera ng tao noong April 2024, yung kasong yun, nakadikit siya doon. So, diretso pa rin yung kaso niya for fraudulent scam na kinakaharap niya.
Anong kaso uli po yun?
I don't know, sa ating mga fiscal, I'm sorry sir, na hindi kasi ako sa legal, pero pa-file.
Yung paggamit po sa pangalan ng Pangulo ng First Family, di ba may violation po yun? Wala po kayong pinayag.
Meron din po, meron din po. Mapapailan din siya doon at saka ang pinakamalalim doon yung kasi yung sa scam na pagkuha nila ng mga pera sa mga tao.
Thank you, Ambassador.
Yan yan. Wala. Patay. Tudas ka dito, Brad.
Sir, hindi naman sa amin yan.
Puta. Eh, hindi. Don't tell me na ako na planted yan.
Kasi di natin nakita ito kagabi.
Kuha yung kuha niyan.
Ano yan?
Charge dumul puta.
Ha?
Bomba yan eh.
Okay na eh. Pan. EOD
TNT yan.
EOD ka naman. Alam mo
TNT.
Nag-EOD ka, sir?
Oo.
Bukas, tindahan, bukas.
Ano po?
Wala po wala po kaming ginawang masama. Bahala na po si Lord sa kanila.
Kayo po
Si JJ ka ba?
Hindi po, sir.
Ano pangalan mo?
Nadami lang po.
Nagpapanggap.
Hindi ka mag-arap ng presidente.
Hindi po, sir. Wala po akong pinagkalanan. Sarili ko, wala akong ginawang masama.
Today, we arrested two individual. Alamin pa natin kung may connection na sa international syndicate and sa threat to national security because he is in possession of suspected C4, black, caliber 40, and they are riding their Escalade.
Well, I would like to extend my sincere commendation to the Highway Patrol Group for their critical role in the successful arrest of J. and Joselito.